Welcome back to Ate Shenna's TV Vlog. Kasama ko nga po pala ngayon si Raymart. Ayan, ka-out niya lang po sa trabaho. Ngayon pupunta kami sa bahay para magbisita kay Bombay. Ayan, nagbibili lang kami sandali. Tapos uuwi din po kami mamaya kasi bukas may pasok din siya kahit hindi gusto ko pasok. Sayang daw ang araw. Bakit? Kaya bukas po, ay mamaya, mga 6 uwi din po kami. Bisita lang kami sa bahay, tapos bigyan lang namin si Bombay ng pang merienda niya. Andito po kami ngayon sa bahay. Ayan, kaso wala pa si Papa, nasa trabaho pa daw. Ang naandito lang si Bombay, si Onyok, si Sherry, tapos si Madeline, si Kulot, silang nandito. Si Papa mamaya pa daw.
Galing. Ikaw daw, Nyok. Ikaw daw, ikaw daw. Hindi ka ba nag-aarog sa imo? Ay, di kaya.
Daw, oh.
Pirang taon na yan, eh? Nyok?
Dito po kami ngayon sa bahay. Ano, bay? Kumusta, bay?
Kala ko ngani talaga itong ano, di ka na mauli, di duman ka muna ma-istar, duman sa indo na.
Oh.
Yung ngunyan, dai na ako nakakaalmusal ng pag-aaga, mayong tinatos ako si Papa. Kung gusto man akong tawan, nautang lang digdi.
Hindi ka na nakakaalmusal?
Pinapautang siya.
Ah, maganda. Hindi na.
Nasabi man garo siya, mabayad siya pag makakaano naman yung kwarta niya.
Nasa trabaho pa si Papa, hindi pa nauwi?
Iyo. Baka itong banggi pa itong makakaabot na, madiklom na. Anong oras na naglaog? Nag-uli.
Hindi na daw siya nakakaalmusal pag umaga. <laughs> Hindi ka nakakaalmusal, bay? Ay.
Pag arog kaini, sinasabi na ako ni Papa, pag may man naman daw nga na akong ano, siya nasabi digdi, oh, pinapaano niya.
Nautang ka na lang.
Pinatulog, kala ko talaga, di ka na mauli, duman na ka na ma-istar. Kala ko di ka na digdi talaga mabalik. Ta haloy man na baga, o pirang aldaw na, di na ka nagbabalik digdi.
Inyak, dito ka lang.
1,000 ko.
Uy, Siri, umapulot.
Inihiling ko nga ning, kunyari, nagbakal sila ubong katong kape.
Oh, mama daw.
Double.
Oh.
Pag may nahiling pa ako may tada, di na, kape na lang ako.
Kape ka na lang.
Kape na naman lang ako. Hindi ako nakakabakal ng
Si bulong mo ba, meron pa ba yung gamot mo?
Pirang piraso pa ito. Nakainom man ako kasubag-o.
Pag wala na, magsabi ka sa akin, ha?
Pirang piraso pa ito.
Hindi na naman lang ako ano sa
Nagmerendal ka na, bay?
Para mo may pambakal.
Ha, magyan. Hindi na pala nakakaalmusal tapos merienda si Bombay.
Ang kasi bago nga sana may nag-aging ano, napapabakal ako kay kung ano.
Mamaya bago ako mag-alis, bibigyan pang ano, almusal bukas. Mamaya.
Wala ko talaga nga ni itong di ka na ano, kaya di na ako nakakaano. Sabi mo sa ni Papa, di daw siya na muna daw nakakaano sa nilalaogan niyang may tinatang pambakal yung mga almusal.
Wala ngayon, but nakapasok si Papa na tuloy-tuloy.
Ngunya nakalaog. Ngunya nakalaog ito.
Inaalmoranas nga yun. Eh, ilang araw pa lang napasok?
Tapos sa ang ano.
Ngayon?
Kaya minsan itong dati din nagang sabi ako kay Papa, mahagad lang sana ako maski 10 pambakal almusal ko pag-aaga.
Oh.
Nasabi siya, mayong kwarta o kung artay ning ano, nasa, siya na lang ang nasabi dyan.
Magbili kayo ni Onyok merindahan mo. Ibalik mo sa akin ang sukli, mamaya na lang kita bibigyan.
Itong garong si kasubog may kakanan ako digding ano, di mabakal na lang ako ano.
Magbili kang merindahan mo, tapos ibalik mo sa akin ang sukli at mamaya kita bibigyan ng pang-almusal mo bago kami mag-alis. Si Onyok, bilhan mo din, dali na.
Ang babakalon ko man dyan, di ko man aram babakalon.
Isang biskwit tapos isang Yakult.
Sige, bito na nga muna ano, paano mo kayo tutoy, di ko man aram ang babakal.
O sige na, bumili ka ng merindalan mo. Sige na. May utang pala sa'yo si ano, Madeline. 1,000. Kailan daw babalik?
Araw pa ini, itong haloy pa daw sila kayo makakakuna.
Oh.
Hindi ako kung parang ano, basta sinabihan lang ako, haloy pa daw yan na maray man.
Hay ko sa'yo ang pera mo, wag mong pagpara pautang. Para may pambili-bili ka ng pagkain mo.
Hindi na nga ako nakakaano ito.
O ngayon, wala kang pambili-biling biskwit mo. At para pautang mo naman ang pera mo. Singilin mo si Madeline.
Ano, di pati mga ano, 1,000 na pati. Mana ako din si kwarta ko.
Wala ka ng kapera-pera.
Si itong dating
Kaya hindi ka nakakabili ng pagkain mo.
Arog kay ni naging sa ni Papa ano, kailangan daw yung ano, sama daw siyang pangtao para
Pag si Papa ang mautang, papahiramin mo kasi ilang araw yun hindi nakapasok ng trabaho at gawa nga nung almoranas niya. Wala yung pangkonsumo dito.
Nga ni, gam na sa ko yung ano, pangtao daw nga ni niya para bibito kay Tuwi pag nalaog.
Pambaon.
Uy,
Pwede yan mag-school ng ano, walang baon, kahit maglakad na lang.
Maski nga ni Ubom nasabi din kay Papa, arog kay, pinaulay din ako ni Papa, sinabihan man din ako.
At kawawa man si Papa.
Uy, ako ba daw? Kailangan lang daw nila ubom na ano, itong babayadan niya daw ako, pero haloy pa yan.
Mapirang aldaw pa na naman.
Dapat si Madeline, hindi mo na pinautang. At yung perang pinautang mo, pang bili-bili mo na lang sanang merienda mo.
Ano, mayo na ako. Maski ano, mayo na dyan.
Tuloy, magugutom ka na naman.
Marayo na baga naka.
Anong inulam nyo kanina? Anong almusalan nyo kanina nila Papa?
Kasubag, umay na akong kinakakanakan. Ang kakan ko lang kasubag, itong ano kong bakal kong aga. May tada pa man ako dyan yung ano.
Oh, ano? Anong inalmusal nyo nila Papa kanina?
Kasubag, nagluto kami yung ano, pinabak, ano, pansit kanto na kulay green, itong kalamansi, nagluto, o, bangala lang kaming duwa.
Yun ang ulam nyo, pansit canton.
ano, Dahil ko nakakan, ano, ta kinakan ko lang muna, itong tada ko lang may ano, diya, ang pa si kanin ko may pansit canton. Kakanon ko ito ngunyan.
Buti magaling na si Papa, bay. Magaling na.
Hindi ko. Hindi pa, ngunyan arog kaini.
Nagpasok daw po si Papa ngayong araw. <clears throat> Kasi wala nang pangkonsumo dito sa bahay. Nagpwersa na atang magpasok ng trabaho. Masama pa po ang pakiramdam nun. Hiniram nga po kay Bombay yung pera ni Bombay na 1,000 pa.
Ang ginawaan baga din niya akong
Yung mga araw na hindi siya nakapasok, panggastos.
Yung dating minahiling niya ako may mga buong 20 ano, pira lang ito hanggang sa 140. Arog kaini, sinasabay niya ako, baakon ko na naman lang daw ulit. Ta arog kaini, gusto niyang hidamon, mayang pangtao kara bibito kay Tini. Arog daw kaini, susunod na naman lang din daw, gawin niya ako ulit.
Pag si Papa ang mautang, pahiramin mo at wala man yun, ibig sabihin wala ditong panggastos, wala yung pambigay. Pero pagpapautang mo sa iba, wag. Pagpautang mo kay Madeline, wag din. Pag si Papa mautang, bigyan mo at kawawa man mabili yung pang-ulam dito.
Ano, singilon ko Sa tuya, tulo.
Pambaon sa school. O, ito ba, pambili mo itong almusalan bukas ha, tapos pangmerindal mong hapon, tipidin mo. At wala din akong pera.
Ang kasubag aga, ginagawa ko lang kung ano, ano ko talaga. Tapos sa kuya, sukli,
O, sa'yo na yan. O, kuhain mo na, dali na. Yan.
Mabakal naman nga na ako, kinakarakan ko dyan.
Pangmerienda mo na yan bukas, tapos pang-almusal mo.
95, nakabawas lang.
Magbili kang pandesal bukas. Porting pandesal para bigyan mo na din sila. Bigyan mo si Papa. Tapos yung ano, bili-bili mong biskwit mo pag mabili kang biskwit para hindi ka nagugutom. At wala man yung si Papa mong pagkain bigay sa iyo at wala man din yung pera.
Ngunyan, dai mo na nahihiling itong ginawa ko bagang ipunan kong kwarta, o, nakahiridam na.
Di mo yan, ano, itong naipon ko.
Sino nagbabantay sa'yo dito, bay?
Hmm?
Sino nagbabantay sa'yo dito?
Itong dati nga ni naglaog din sila Ubom, Bibito, Toyni. Arog kaini, si Papa, alaog din siya. Arog man kaya ginagawa ko, pag gusto kong dai ako digdi sa laog na maray, sinasarado ko ilaw, naka-ano ko ang pinto. Minsan dai man ako nalayas, diyan ako nakakatambay na sa may basketballan. Tapos o kung dai ako ano, di lang.
Wala kang kasama, bay?
May na baga akong naiiba, ta arog kaini, naralayas na gabos. Tapos
Si Madeline baga wala man, hindi man napasok, nasaan? Saray mo na yan at pangmerienda mo bukas. Ang init.
Itong kasubagong ano, ang gawa ko lang kaitong ano, na ano lang ako.
Na ano, ano ginagawa mo dito, bay?
Itong pag ano nga, minsan pag mayong timpla na kape, din ako ano, ginagawa ko na lang kung ano akong bakal ng minsan, itong nainom na lang akong ano.
Nakape ka na lang.
Tapos pirang piraso pa inuman ko, kaya na naman abulong ko.
Ilan na lang yung gamot mo?
Hindi, hindi ko, inom ko, wala lang.
Ilang piraso na lang yan?
Seven.
Seven na lang. Pag wala ka ng gamot, magsabi ka sa akin na.
Arog kaini, yung seven. Tapos, arog kaini, nakainom ako kasubago ko sa aga. Tapos di, kung kapirang beses pa, o anom na piraso, o.
Ah. Dito.
Ha?
Dito. Wait lang.
Anom na piraso pa, o. Ay, kada naman.
Sige na, isaray mo lang yan.
Ang ramdam ko sa indo, itong haloy na baga kamong ano, tapos itong dating mahali pa lang kamo, mapirang beses lang kamo duman, ano, sabi mo sa ko, mabalik lang din kamo. Tapos nga, itong nagano na, di na baga kamo nagbabalik.
Bawal nga magparabalik-balik. Bye, mapunta na din kami, bye. Bye, mapunta na din kami.
Yan pa lang nag-ano digdi, tapos itong kakasabi ko pa lang sa inyo, ano talaga, pag arog kaini minsan, nasabi man din ako kay Papa, ano, man daw siyang, ano, dai ako niya inaano, ang ginagawa kaito sa kuya, uutangan lang muna daw nga niya ako, nasabi diyan, karitang ano.
Oh.
Ang arog kaini, nautangan na ako niyang kinuha akong pansit tsaka tinapay.
Bukas wag ka na maghingi at binigyan na kita.
Tapos arog kaini, gusto kong ano, di arog kaini, itong ano, di ako na, ano, gusto ko din sana makaano akong kape.
O, mapunta na din kami at hahaponin kami, maambon na. Sabay, wag ka magparalayas.
Arog man nga Pag naaralayas ngani kamo gabos, pag arog kaini, sinasara ko digdi, inasara ko ini.
Si gamot mo, mag-inom ka.
Tapos minsan, pag ano, hanggang dyan lang ako sa may basketballan, tapos pag ano, gusto ko lang digdi naka, ano ako, oh, sa may karate sila.
Oh.
Di man ako nalayas na maray, aram ko.
Ay, mapunta na din kami, bay, ha. Tara na.
Ano mo nga, grabe ang kalat ko, mga arog kaini, mawalisan ko na tulos,
Oh, ikaw na lang ang mawalis, bay. O, tara na.
Ha?
Ikaw na lang ang mawalis pag madumi.
Inaarugan ko, pero oh, arog kaini, garo dai nahulog yung mga dahon.
Oh, sige na.
Ko, liligan ko.
Ba, dito naman kami next week.
Bibito, kung aram ning number mong arog kaini, mapaapod sana ako sa imo, may sasabihin na ako sa imo, ito mahagad nin pambakal na, ano, gusto ko magkakan nin, ano, garo nagugutom ako, mahagad yan pang, kunyari, arog kaini, merindalan.
Oh, sige na, bay, mapunta na kami, bay.
Mabakal na ako kayo sa aga, makape ako kayo sa aga, tsaka makakan ako mga ano ko.
Sige na.
Makape ako kayo sa aga.
Sige na. Sige na, punta na kami, bay.